Hi guys, magandang hapon po.
Umaga.
So, aray naman, tayo magmumukbang.
Pakilala mo na kayo mga pare.
Ako si Buddy.
Ako nga si Pete Malo.
Ayan si Pete Malo.
Malo. Eh, Arthur Dagod.
Ako naman si Dagod.
Dagod din.
Dagod din ho ako.
Ako lang Mendoza.
Magkakapatid kami dito.
Mendoza ang isa.
So yun, mga sa bago lahat, no? Tayo magmumukbang ngayon mga idol, no? Mga pare.
Pumili ka lang gusto.
Oh, aray, meron ditong sunog
Ah.
Kape.
na, may sunog dito na ano, puso ng saging.
Kamote.
Aray. Kamote. Aray, sausawan namin, may kasamang ano, may kasamang toyo suka at ari naman talbos na kamote, ari.
Tuyo, suka. May sili.
Yan. Yan oh. Ang ganda Oh, yan oh.
Kain tayo guys.
Eh, ano pang hindi natin, mga mate?
Woo!
Tol.
Rock and roll, right.
Rock and roll, alright. Kaya na. Okay, wait.
Nag-i-intro pa lang isa, yung isa kumakain na. <laughs>
Oh. Kamote, kamote. Ayan. Hindi na, hindi kasya sa camera. Okay, alright. Kaya na. Kape, kape. Ayusin ko lang sa pagkano. Ayan. Ayan mga idol, oh. Mukbang tayo.
Kain tayo, kain. Mukbang.
Mukbang pa lang tawag sa mga niya.
Mukbang.
Kamote.
Talbos ng kamote.
Napakasarap ng kamote ito.
Ay. Ah. Yan naman kamote.
Ah, para sa inyo, talbos ng kamote.
Woo, ito na yung inihaw kanina, oh. Inihaw.
Kamote mga idol, oh. Kamote.
Sarap.
Puso ng saging
Na sinugba.
na inihaw. Sinugba lang.
Ayan, puso saging.
Saplod.
Ang ganda ang ating mukbang ngayon. May tugtog pa music.
May tugtog na may music pa.
Oo, ako'y napapasayaw na eh.
Napapasayaw.
Yan ang sinasabing awit song kanta. Music.
Ay, mga idol, oh.
Napapasayaw ka na pala.
Habang nakain ko, nakakimbot yung katawan ko, gay ah.
Ay, kamasya kayo. May kulang pa pala, babae, tigigit na tayo babae dito.
Oh, maganda nga sana yon. May chicks. Lugi lang tayo Kuya Pete kasi
Ay, mga idol, oh.
May nakatigi.
Talbos ng kamote.
Dalawang may asawa, dalawang binata.
Puro binata ito ha.
oh. Ay, puro pala binata.
Walang asawa yun dito. Pero puro binata.
Oo, binata.
Binata lahat.
Hap.
Papasayaw talagang.
Ay, mga idol, mangga.
Masarap ka rin mangga rin. Masarap ka ito. Tikman natin.
Yan.
Sarap nga.
Ay, kamote. Ah, samahan nyo kami din magmukbang. Mukbang tayo guys, mukbang.
Talbos ng kamote.
Kamote.
Woo! Sarap talaga.
Tapos may kape pa, sarap.
Masarap talaga pag ganitong buhay. Oh.
May pulutang bangos.
Kaon ito.
Ha?
Kaon gid.
Ay, Sobrang dami si Iko, no?
Tuyo. Alat.
Ate mo sila.
Ha?
Muli.
Ha?
May mo kamote.
Man. Magat ba tayo magamit? Matigas kasi ito eh. Kaya ba't nilagyan pa?
I will be the plan.
Dapat tayo tapos sa kamote, oh. Ay, mga idol. Ay, kamote. Ano naman, talbos ng kamote.
Puro kamuti yan.
Puro ari kamote.
Puro yata kamuti doy.
Lasing na ako ah.
Lasing ka na? Aba, hirap. Hirap yan. Tagay pa!
Oh, kape, kape. Kape naman mga idol, oh, kape.
Napaganyan talaga ako eh. Napaganyan eh. <laughs> Sobrang sarap.
Are, are, are.
Alright.
Alright.
Ang sarap.
Alright.
Ganito talaga. Yung mga taong mahihirap, masaya na pag ganitong buhay.
Yun.
Tama ka dyan.
Yun, the best.
Kahit walang babae, masaya pa rin.
Ba?
Ganyan na ang buhay dito.
Dito sa Pilipinas.
Alright.
Tuloy
Woo!
Tuloy kayo!
kayo.
Wala sa kubo.
Wala pa ako, sa kubo pa.
Mamaya.
Ah, baba daw yun, maya.
Uuwi yata mamaya. Na, hindi. Nabili kayo? Sila inay, meron.
Yummy. Kaya guys,
Yummy.
pare pa, puso. Oh.
Sarap.
Sarap ah!
Masaplod lang.
Saplo daw. Yung mga taga-Mindoro dyan, oh.
Masaplod do, iti kuha sinugba, puso.
Pa-shout out naman dyan. Pa-shout out dyan sa Oriental Mindoro.
Sa inyo lahat dyan. Mga idol.
Kain tayo, kain. Kain ng mukbang.
Mga idol, gayahin niyo itong mga ganitong buhay.
Ah.
Sunade.
Ang palanta.
Oh, sarap!
Ang palanta. Yung kamay. Kamay.
Kaya guys, bye-bye. Hindi bye-bye.
Okay.
Guys, hanggang dito lang muna ulit. See you to next video again.
Okay.
Okay.